Inday, libre lang to, walang bayad to ha. Hatid ko guys paroronan. Kayo din. Libre lang to, walang bayad ha. Saan, asa, saan ba kayo?
Biwo kuya.
Genepia.
Ay, este, kuan ka lang dyan.
Saan? J N F. Oh, sige, kahit saan, sige. Turo nyo lang, basta libre lang to. Hindi kayo magdahom nga, magbayad kayo. Dili kayo, hindi ko kayo pabayarin ha. Eh, like and share lang yan ako, video. Masaya na ako. J N F kayo?
Vlogger ka po pala, kuya.
Mm, J N F kayo?
Oo.
Okay, go na tayo.
Hello,
Mm. Okay na?
uy, Jessica ko kayo.
O, itiklop mo lang. Ito yung sidecar ko guys na ipanglilibre ko ng sakay. Sa tuwing araw-araw guys, maglilibre ako ng sakay. Ito yung aking sidecar. Pangsamantala lang muna ito dahil wala na akong pambili ng ano, bubong, trapal. Pero ito yung gagamitin ko guys sa paglilibre ng sakay everyday. Walang bayad guys, pasakayin ko lang sila guys, walang bayad. Lilibrehin ko lang sila, sila ng sakay. Ang gaganda ng mga sidecar nila oh. Pero sa akin ito lang guys. Manlilibre ako ng sakay guys. Tuwing may sumasakay guys, libre lang guys, walang bayad. Pero ganito nga lang yung sidecar ko guys. Di ba? Ganito lang yung sidecar ko guys, pero libre lang ang sakay guys. Sinong gustong sumakay, sakay na kayo at libre, walang bayad guys. Masaya na ako, makalibre ako ng sakay araw-araw. Hindi ko pa bayarin yung pasahero ko. Oh, ikaw sakay ka te? Ha? Libre lagi sakay. Lang to ha. Mga ma'am, miss, Inday, libre lang to, walang bayad to ha. Hatid ko guys paroronan. Kayo din. Libre lang to, walang bayad ha. Saan, asa, saan ba kayo?
Oo.
Biwo kuya.
Genepia.
Ay, este, kuan ka lang dyan.
Saan? J N F. Oh, sige, kahit saan, sige. Turo nyo lang, basta libre lang to. Hindi kayo magdahom nga, magbayad kayo. Dili kayo, hindi ko kayo pabayarin ha. Eh, like and share lang yan ako, video. Masaya na ako. J N F kayo?
Vlogger ka po pala, kuya.
Mm, J N F kayo?
Oo.
Okay, go na tayo.
Hello,
Mm. Okay na?
uy, Jessica ko kayo.
O, itiklop mo lang. Basta, pasensya na kayo. Ito lang yung, ito lang yung ano ko, yung tawag nun, yung tricycle.
Okay lang po, kuya. Walang problema po.
Basta, i-like and share nyo lang yung ano ko, yung aking ano, vlog. Yan o. Libre lang sakay, libre. May share lang yung ano ko, yung vlog.
J N F kayo ning, no? J N F? Okay.
May anak ka po ba, kuya?
Ako? May alaga lang ako. May alaga ako. Parang turing na tunay na anak ko na rin yun. Nag-aaral na ng college. J N F. Din lang no. Di, di, di rito mo akin no.
Dami na po mga followers niyo.
Hmm. Ganito ang gagawin ko everyday. Libre, libre ako ng ano. Manglilibre ako ng sakay. May follow, like, and share lang yung ano ko. Yung vlog ko. Mga video ko. J N F Mall na doon tayo sa labi. O, diba? Libre lang. Masaya na ako. Maglibre ako. Basta ma-like and share lang ang vlog ko. Everyday. Okay.
Salamat, ya.
Okay. Amping kayo. Ingat.
Salamat, kuya.
Mm. Okay. Amping kayo. Ingat ha. Like and share ha. Okay. Oh guys, masaya na ako guys. Nakalibre na ako ng ano guys, pasahero. Upo, galing siya ng Biwok patungo rito sa J N F Mall. Ayun guys, ah, kabababa lang guys sa aking pasahero na libre lang sila guys. Hindi ko talaga sila pinapabayad guys. Ah, ang sabi ko lang sa kanila, libre sakay, walang bayad. Basta ma-like and share lang yung aking video.